Paakyat kami dito sa bundok na bahagi ng Barangay Morales sa Balete, Aklan. May isang sanggol na nakasilid sa plastic na wala na raw buhay na itinapon na dito sa lugar. Naagnas na raw ito nang makita ng mga taga dito. Kaya tumawag na sila ng mga pulis.
Pagbira ngani dayon
Sa siin may nasugid kara na sapuan sangka eabsat nga ginapatihan tiglang nakit-an kara nga.
May naaagnas na bangkay dito sa may Morales sa Balete. Sa mga oras na ito, nandito na ang ating mga taga-SOCO at mga kapulisan, no, nag-iimbestiga.
Ayon po dito sa mga residente, nakakaamoy raw sila ng masangsang na amoy mula dyan sa babang bahagi. Pero nung una, kayang-kaya pa raw nila. Pero bawat araw raw ay mas tumitindi ang amoy. Kaya hinanap na raw ito ng kanyang tiyuhin at doon na nga nakita ang nakaplastic na sanggol. Hindi na po namin maipapakita sa ating mga kababayan at tagapanood ang picture at video na kuha natin dahil bawal po ito dito sa community guidelines ng YouTube. Sabi dito ni ate, may napansin raw siyang isang motorsiklo na huminto dito. Mga bandang alas 11 kasi ng gabi siya nagsasara ng kanyang tindahan.
Ito ta daw, taga-SOCO siguro.
Oo, sir.
Naraon ro mga pulis, oh. Oo. Dito na sila. Oh, I see.
So, nakaputos gid gali imaw?
Oo. Hindi na pa ngani man dahil bag-o gid imaw.
Oo.
Ginpunit gid anana ko.
Garbage bag nga na itag itom ngaron.
Oo, oo.
Oo. Okay, tapos anayang pagbukas hay pero naka-face.
bato ay,
Ma'am, pwede pakwento sa amin, ano nangyari po dito kanina?
Ay, yung nakakita po ng una doon sa ano ng bata is yung tiyo ko po, yung tito ko. Tapos nung nakita niya yon, saka naman sinabi sa amin na meron daw doon nakita ang ano, bata na patay na nga. Tapos nung pinuntahan namin, tas ako mismo na nakita ko din mismo na yung bata na naagnas na. Kaya
bali, ano sitwasyon ng bata? Nakalagay sa ano?
Nakalagay po sa ano, sa plastic na Garbage bag.
Mm.
Oo, parang tapos meron ding ano, parang damit, damit siguro 'yun na pang-adult kasi parang binalot muna sa damit tapos nilagay sa plastic bag, parang gano'n yung ano, tinapon doon.
Mm. Mm, mm. Tapos tinapon doon. Oo. Nung mga nakaraang mga araw, may mga napansin po ba kayo dito sa lugar? Since ang inyong lugar ay parang kailangang pasukin ng kung halimbawa dayo talaga yung gumawa, kailangan parang intentional na papasok ka pa talaga dito, looban eh.
Oo. Mm. Wala naman po kaming namataan na mga gano'ng ano, mga tao na may mga gagawing gano'ng pangyayari.
Mm.
Kasi dito sa amin wala namang gagawa ng ganyan, eh.
Mm, mm.
Tsaka takot na lang ng mga tao dito na gawin yung mga ganyan na konsensya na lang din namin na wala talaga kaming napansin na tao na may magtatapon ng bata diyan, may mag kahit siguro sabi ng iba, kaya ibang lugar daw baka daw.
Mm. Mm.
Tapos sabi naman ng iba baka estudyante yung gumawa niyan.
Mm. Mm.
Sabi namin wala naman buntis dito na kung sino yung mga na ano namin na buntis, eh, wala naman mga bata dito puro naman lahat estudyante.
Mm. Mm. Mm, mm.
Estudyante dito pero wala namang nabuntis.
Oo.
Tapos may mga buntis din dito na buntis naman talaga. Ta's hanggang ngayon na hindi naman na wala namang nangyayari.
Mm. Oo. So, parang palaisipan ngayon sa inyo kung sino ang gumawa nito. Ang bata po ba parang bagong kapanganak or ano?
Opo. Opo, bagong panganak na parang ilang araw na siya doon kasi naagnas na, eh. Pero kung anuhin parang hindi pa siya masyadong husto sa buwan.
Oo. Oo.
Parang kulang na ano mga 7 months gano'n. Kasi buo na siya, eh, naagnas lang talaga siya doon sa lugar na pinagtapunan niya.
Mm. Mm. Mm, mm. Yung doon sa kapitbahay na nakapansin, ano raw ang
Opo, yung tiyo ko po kasi sabi niya, "Hanapin natin kung saan ba yung nanggagaling yung mabahong amoy."
Mm.
Sabi niya, kasi ilang araw na nilang naaamoy, eh, hindi na nila matantya yung amoy.
Hmm.
Kaya sabi nila, "Kung ano man 'yan, kung hayop man 'yan, ilibing na lang natin para hindi na tayo maistorbo ng oo, maiperwisyo ng gano'ng klaseng amoy."
Mm. Oo. Maperwisyo.
Kasi sobrang baho daw.
Mm, mm.
Hindi nga daw sila makakain kung once na maaano nila, maamoy. Tapos noon hinagilat nila doon sa masukal hanggang doon sa baba, hanggang doon sa ilog.
Mm. Mm.
Tapos maya-maya daw may nakitang ano, yung plastic na itim.
Oo.
Sabi niya, "Sige tingnan natin." Pagbukas niya, yun na. Kasi hindi naman daw yun hayop.
Mm, mm.
Unang bungad pa lang daw bungo na agad ng bata yung nakita.
Mm. Nakita, oo.
Tapos may mga kamay na naka-form pa yung mga kamay niya, yung katawan lang muna yung naagnas kasi siguro sa tiyan muna nauna na.
Mm. So may posibilidad kaya na buhay pa yung bata nung itapon niya 'no? O ano?
Di ko lang alam kasi kung buhay yun, maririnig namin yun na umiiyak kung sakaling buhay.
Hindi lang natin madetermina, eh, 'no? Oo.
Hindi lang namin alam kasi nakabalot din, eh. Kasi kung umiyak man siya, siguro naka-ano din yung bunganga, nakabusal, gano'n.
Mm. Oo.
Hindi namin ma-sure.
May posibilidad na gabi siguro ginawa.
Oo, kasi araw-araw kami andiyan, eh.
Kung araw may tao dito, matao dito kung araw, di ba?
Mm. Oo, ang lapit-lapit lang.
Araw, sir, yung terrace ng pinsan ko dyan, oh, dito nakaharap.
Opo. Opo. Aha.
Kasi yung asawa ng kapatid ng pinsan ko dyan is PWD.
Oo.
Nag-aayos siya ng relo doon sa bayan.
Mm.
Pag hapon o ano tanghali, diyan siya nakapwesto sa may balkonahe nila.
Opo.
Talagang makikita kung araw yan tinapon.
Oo. So gabi talaga ano ginawa, no?
Gabi talaga.
Grabe. May mga panawagan kayo sa posibleng gumawa nito?
Ayan, panawagan ka eh. <laughs> Magagawa ka.
Opo. Ikaw po, ma'am.
Ay, kung sino man yang gumawa niyan, naku, konsensya mo na lang talaga.
Kung konsensya.
Tsaka ang dami-daming nagkakagustong magkaroon ng anak sa'yo, ikaw tinatapon mo lang.
Mm. Mm.
Asan ang konsensya mo? Sana dumating yung panahon na maisip mo din na at saka huwag mo nang ulitin.
Mm.
Kawawa yung mga ano, bata.
Oo. Kung patay yung tinapon dyan, dapat kung namatay yung sanggol habang pinapanganak siya, dapat inano na lang, nilibing, binigyan ng libing na maayos.
Oo. Mm, oo.
Yun talaga ang nakakagulat, ano? Sige po, ma'am. Thank you po, ah. Ito yung lugar kung saan tinapon itong bangkay ng sanggol.
Sa kasalukuyan ay iniimbestigahan pa ng mga kapulisan ang nasabing insidente. Patuloy pa na inaalam kung sino nga ba ang nagtapon ng nasabing sanggol dito sa lugar na ito. Sa mga nanonood sa amin, kung kayo ay may kinalaman sa nasabing insidente or nakasaksi kayo, ay maaari kayong tumawag or mag-message sa amin tungkol sa inyong nasaksihan para nang sa ganun ay makatulong tayo sa paglutas ng nasabing kaso sa ating mga otoridad. Maraming salamat po sa inyong panonood.